Noong nineteen eleven sa Lovelock, Nevada, sa loob ng isang makitid na kuweba, dalawang minero ang naghahanap ng batguano, isang mahalagang sangkap sa paggawa ng pataba. Ngunit habang binabagtas nila ang kadiliman, isang hindi inaasahan ang kanilang natuklasan. Nakakita sila ng higit sa apatnapung kalansay ng tao na ang ilan ay abnormal ang laki. Mga malalaking bungo at kalansay ng tao na may sukat sa pagitan ng pito at walong talampakan ang taas na sa sinaunang mga tao ay magiging makabuluhan. Nagdulot ito ng mga usap-usapan sa publiko. At isa sa mga kakaibang bagay sa mga natuklasan sa Lovelock Cave ay ang mga kalansay ay mayroong pulang buhok at tila may ibang uri ng mga tao noon bukod sa mga katutubong Amerikano. Bagamat marami sa malalaking buto na natagpuan sa Lovelock Cave ay sa kasamaang palad ay nawala sa nagdaang panahon, sa loob ng mga dekada, ilang mga bungo ay napanatili sa isang lokal na museo. Ilang taon na ang nakalilipas, mayroong apat na napakalaking bungo na nakadisplay sa loob ng museo. Ngunit ang mga ito ay inalis at seremonyal na inilibing. Ang kawili-wili rin na higit sa isandaang libong artifact ang nahukay mula sa kuweba ng Lovelock. At ang kakaiba rito ay marami sa mga artifact ay napakalaki. Tulad ng higanting sandals na labinlimang pulgadang haba na size twenty-nine U S. Nakasya sa isang tao na may taas na halos siyam na talampakan. At maging ang mga piraso ng damit na napakalaki na tila isinusuot ng mga higante. Ang ideya na ang mga higanteng buto ay aktwal na natagpuan sa isang kuweba sa Nevada ay maaaring mukhang di kapanipaniwala sa ilan. Ngunit ang katotohanan ay mayroong maraming mga discovery na iniulat sa panahon ng Wild West. Sa timog kanluran ng Estados Unidos, mayroong ilang mga kakaibang kwento tungkol sa mga bangkay o mga kalansay na madalas na natatagpuan. Sa mga ilang ulat tungkol sa mga higante, ito ay nakakahimok na ideya. Ang mga tao ay nabighani sa ideyang ito ng isang lahi ng higante na naninirahan dito dati. At ito ay kumukonekta sa maraming biblical na paniniwala na medyo literal noong araw. At binabanggit ng Biblia ang tungkol sa lahi ng mga higante na naninirahan noon sa Earth. At gayon din para sa maraming tao sa Wild West, kapag nakakita ka ng ilang kalansay na hinukay mula sa Earth na tila nagpapatunay nito, ito ay isang affirmation din ng mga literal na paniniwala na nasa Biblia. Posible ba talaga na isang lahi ng mga higante ang minsang naninirahan sa Old West gaya ng iminumungkahi ng maraming pagtuklas sa buong eighteen hundreds? At kung gayon, ang mga ebidensya ba ng mga higanteng ito ay na-recover talaga sa kuweba ng Lovelock? Marahil ay makikita ang mga pahiwatig sa pamamagitan ng pagsusuri sa kasaysayan ng mga katutubong Paiute na nanirahan sa disyerto ng Nevada sa loob ng maraming siglo.
Isang babae na nagngangalang Sarah Winnemucca, na isang inapo ni Chief Winnemucca ng Paiute, ay nagsulat ng isang libro noong eighteen hundreds at ikinuwento ang pakikipaglaban ng kanyang mga tao sa lahi ng mga higanting ito, ang Sai-duka'a. Ngayon, ang kaakit-akit tungkol dito ay nang sinabi niya na ito ay isang aktwal na labanan, hindi bahagi ng tribal lore o mythology, ngunit isang bagay na aktwal na naganap. Ang mga Sai-duka'a ay may pulang buhok at nanirahan sa mga bundok malapit sa bansang Paiute at sila ay mga kanibal. Ayon sa mga Paiute, natural silang napagod sa pagiging kanibal at hinarap nila ang mga higanteng ito. Nagsimula ang digmaan sa pagitan ng mga higante at ng mga Paiute. Sa loob ng tatlong taon, sila ay naglaban. Ang huli sa mga higante ay nagtago sa kuweba ng Lovelock at ang mga Paiute ay naglagay ng mga kahoy sa lagusan nito at sinindihan ang lugar. At iyon ang katapusan ng mga pulang buhok na higanteng kanibal. Ang kawili-wili rin ay nang ang discovery na ginawa noong nineteen eleven sa Lovelock Cave ay nakakita rin sila ng ebidensya ng matinding pagkasunog na naganap malapit sa pasukan sa kuweba. Kaya ito ay tumutugma sa kwento. At muli, mayroon silang katibayan ng mga higanteng may pulang buhok dahil may naisave si Sarah Winnemucca Hopkins ng ilan sa buhok at itinahi niya sa kanyang damit na ginamit niya noong nagbigay siya ng mga lecture. At kaya ang kwento ng mga Paiute na tumalo sa mga higante ay biglang naging isang katotohanan. Para sa marami, ang katibayan na sumusuporta sa kwento ng Paiute tungkol sa mga higante na may pulang buhok ay nakakahimok. Hindi lamang dahil sa natagpuan sa kuweba ng Lovelock, ngunit dahil din sa may mga ulat ng mga higanting buto na natuklasan sa ibang mga lugar sa buong Western Nevada Desert. Kung babalik ka at titingnan ang mga records, mahahanap mo ang maraming mga tala tungkol sa mga buto, kalansay, at malalaking artifact na natagpuan sa lugar na ito. Noong nineteen oh four, iniulat na natagpuan ang isang labing isang talampakang taas na kalansay. At pagkatapos ay meron mga account noong nineteen thirty-one ng isang walo at kalahating talampakang skeleton na iniulat. At kaya ang katotohanan ay mayroong mga kwento, mayroong kalansay na ebidensya, at mayroong mga artifact, at maging ang mga alamat na nagpapatunay na ito ay isang tunay na kwento ng mga higante sa lugar na ito. Naniniwala ang mga Paiute na ito ay isang makasaysayang katotohanan. Maaaring i-dismiss ito ng mga tao bilang alamat lamang, ngunit muli, sino ang magsasabing hindi ito nangyari? Siyempre, may mga salungatan sa etniko. Siyempre, may mga digmaan. At siyempre, may posibilidad na matandaan ito ng mga tao. Kaya ito ay naging mahalagang bahagi ng maraming makasaysayang paniniwala ng mga tao at kung paano nila iniisip ang kanilang sariling kasaysayan.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.